Kindness has the power to change the world. Next, I want you to embrace challenges. Don't be afraid of making mistakes. Mistakes are, are proof that you are trying, and they are essential part of learning. Each challenge you face makes you stronger and more resilient. Then number four, I want you to work hard. Success comes from hard work and dedication. Set goals for yourself and work towards them with determination. Remember, the effort you put in today shapes your tomorrow. Last but not the least, I want you to believe in yourself. You are capable of amazing things. Trust in your abilities and believe that you can achieve whatever you set your mind to. Confidence is the first step towards success. And now, I want to share the adventure that I've gone through in my educational journey. So back when I was in elementary, magpasalamat na ko sa una nga makabalon ko og piso. Ah, para makapalit na ko og lollipop, para dili ko masuya sa akoang mga classmate nga magkaon. Bata pa lang ko, babad na ko sa trabaho, ah, mamiring, manguling, mangupras ug uban pa para makatabang sa akoang ginikanan. Bisan pa sa kakapoy ug kalisod sa kinabuhi, nagpadayon gyapon ko sa pag-eskwela tungod sa akong pagpaningkamot, nakagraduate ko sa elementary as salutatorian. Then pagtungtong na akong high school, nagpadayon lang gyapon ko sa pagtabang sa akong parents sa pagpanarbaho sa bukid. Moabot na ko sa point na usahay gusto na akong undang tungod sa kakapoy ug kalisod. But wala jud ko ni surrender. Padayon gyapon ko sa pag-antos para lang makabot ang akong pangandoy na maiahon sa kalisod ang akong pamilya. Mao tong para matabangan nako sila mama ug papa, uh, gisudlan nako ang pagiging working student sa akong high school teacher. Og being a working student, dili jud siya sayon. Kinahanglan jud siya og pag-antos og dedikasyon. No? Ug para pud makatabang ko sa akong ginikanan pa jud is nagtrabaho ko as manggupitay. Manggupitay sa amoang purok para naa ko'y extra nga allowance para sa akong mga projects. Bisan sa kalisod, sa mga challenges na akong naagian, padayon lang gihapon ko sa pagkabot sa akong mga pangandoy. Inubanan sa pagkugi ug pag-agwanta. Then nakagraduate ko sa junior high school as second honorable mention and sa senior high school with honor.
The next, ang journey nako sa pag-eskwela sa college kay isa sa pinakadako na challenge na akong naagian. Niabot ko sa point sa akong pag-eskwela na wala na ako kakaon og tarong og pila ka adlaw. Usahay pasalamat na ko na naay ginamos ug asukar na akong sudan. Niabot ko sa point na pag naa mi mga amutan sa eskwelahan, bisan piso wala ko'y kwarta. Then, ang akong mga class, pasalamat jud ko sa akong mga classmate kay naa sila para moamot sa akoa, then librehon ko nila pagkaon. Niabot ko sa point na naghilak ko sa tagong kay tungod sa kalisod ug nagpray ko sa Ginoo na tagaan ako niya og kusog na mahuman ako niya akong problema ug malampos na ako ang akong pangandoy. Ug luyo sa akong pagpaningkamot, pagpanupi, mangluto sa mga fiesta, mag-tutor sa mga students, gitabangan ko sa Ginoo sa pamaagi, nagihimo ko niya nga isa ka T E S beneficiary. Dako jud to siya nga tabang, ah, dako jud to nako nga pasalamat ang gi-provide na siya sa Ginoo. Gitubag niya ang akong pag-ampo, mao na kung naa moy problema, duol jud mo sa Ginoo kay andam siyang maminaw ug motabang kaninyo. So mao gyud akong ginakuan sa ika, sa, ika, ah, inspire sa inyo na magampo gyud mo sa Ginoo, no, kung naa moy mga problema kay siya jud ang andam na maminaw ug motabang kanato. Din tungod atong gihatag sa Ginoo, gigamit to nako siya nga way para makapalit og needs nako sa eskwelahan. Og nakapalit ko og gamit nako pag pang panggupit. Kay before gunting lang akong ginagamit. Then para para pud mas mapadali ang ako ang pagpanggupit, so mas dako po kong income. Mao nang nagpalit ko og gamit panggupitay. Then I have here, uh, kanang gunting. So isa ni ka simple nga butang, gunting lang. Pero tungod ani, natabangan ko ani na mulampos pag mahuman ako nga ako pag-eskwela. Isa ra ni siya, isa ni siya ka instrumento nganong naa ako karon sa inyong atubangan. So nagpasalamat jud ko kayo sa skill na gihatag sa Ginoo. Then dako jud nga tabang sa akong pag-eskwela ang pagpanggupit kay pag-eskwela na ako sa college, makasuporta na ako sa akong kaugalingon. Di na ako mangayo sa ilang mama og allowance. Basta lang dili ko magtinapulan ug magkugi ko sa trabaho. Bisan sa kakapoy, sa pagsabay sa trabaho ug eskwela, wala ko nagpaluya-luya. So dili jud dapat mo magpaluya-luya, no? Kay sa inyong pag-eskwela, daghanay jud tay maagian. Daghanay mga challenges na ikuan sa Ginoo. Pero dapat dili mo magluya-luya, dapat mo mag-work hard. <clears throat> Ug karon, di ana ko sa inyong atubangan.